Hello guys, welcome back to my channel. So meron tayo dito guys na alternator ng Toyota Fortuner 2012 model. Bali guys, ito dala to ng kaibigan natin mekaniko dito. Bali sir, saan na shop ko sir?
JRCE.
JRC, sa Alang yun sir, ano?
Sa Alang.
Yan, kung kayo guys kailangan nyo magpa-PMS o magpapacheck kayo ng mga sasakyan nyo, dalhin nyo lang sa shop nila. Saan yun? Saan banda sir?
Yan sa Alang Road, papuntang Southwoods.
Sa ng Southwoods. Yan guys, isa na JRC yan.
JRCE.
Isa nating mga kaibigan na mekaniko. Yan. Tapos guys, ito nga ang problema ng ano ba sir sa customer nyo? Sa boss. Oh. Ito guys, ang problema na ito, kapag daw nag-ilaw at saka aircon, bumabagsak ang karga ng alternator. Yan. Pag ganito guys ang problema, sir, namamatay naman indicator. Yung battery indicator, namamatay naman.
Mamamatay.
Pag ganito guys ang problema, ibig sabihin na tayo lang ang problema niyan kasi namamatay naman yung battery indicator. Ito guys, 100% yan dahil ang sira niyan. Yan sir, buksan natin. Buti sir, hindi pa bumibigay ang ano, yung clutch pulley niya. Ito kasi guys, sa pagsira ang diode nito, susunod na bibigay dyan yung itong ano, pulley niya. Kasi bumibigat ang ikot nito. Pag nag-load ka, titigas yan guys, gumaganit. Ngayon na mapepersa itong pulley na to. Bali, okay pa naman siya. Yan. Ito guys ang nagiging problema niyan. Pag ganito sir, diode yan. Hanapin natin. Yan. Ito sir, oh. Oh. Diba? Yan guys, kitang-kita naman sunog. Yan. Bumigay na yung diode niya. Ngayon siyempre, kapag bumigay ang diode na to, negative to guys eh. Pati yung positive niyan guys, yung kasawa niya na bumibigay rin. Yan guys, papakita ko sa inyo. Yan, tanggalin natin to guys. May narinig kayo sir na umugong.
Hindi, bigla lang.
Yung pag nire-revolusyon na parang maganit.
Oo.
Ayan. Ito guys, katulad to ng ano, alternator ng Toyota Innova. Yan, iisa lang yan guys.
Ano to sir, binuksan niyo na?
Yun lang.
Ito lang yung kanilang carbon. Yan, ito guys, mahaba pa naman yung ano niya, eh, carbon brush. Kaya okay pa yan.
Akala ko nga ano eh, maiksi lang.
Ha?
Akala ko maiksi lang.
Oo. Pag bumagsak sir ang karga, ibig sabihin ano yan, diode yan, automatic yan diode.
Ayun.
And guys, kapag bumabagsak ang karga, pag ganitong alternator, diode lang yan guys. Tapos mapapansin nyo guys, umuugong siya. Parang maganit pag nire-revolusyon. Yan, bali guys, ito yung sira, negative. Kaya yung kaasawa niyan, putok din yan. Yan guys, oh, kitang-kita naman sira. Ito sira. Tingnan mo. Yan. Yan. Bali guys, ang gagawin ko rito, kukuha ko ng diode. Yan ito guys, meron na ako mga stock niyan. Yan, bali bago siya. Yan. Ito guys yung diode niyan. Yan, parehas na parehas. Tapos guys, ang gagawin ko, kukunin ko tong IC nito. Yan, puputulin ko yan dyan. Tapos, ihinang natin yan dito. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko muna, bubuksan ko to. Lilinisan ko. Tapos, pipinturahan ko guys para magandang tingnan kapag kinabit na nila. Kailangan guys, lilinisan natin lahat para sulit ang binayad ng may-ari.
So ito guys, napinturahan na natin. Yan. Ito guys, napinturahan na rin natin to. Tapos ito guys, pag nagpintura kayo ng housing nito, kailangan na lilinisan nyo to. Yan yung contact ng diode. Yan, pati ito. Yan, lilinisan nyo yan. Kung meron kayong mga liha, lilihain nyo lang. Yan, lilihain nyo. Yan, kasi yan ang contact ng diode. Napaka-importante yan guys. Yan. Kasi pag hindi nyo niliha yan, hindi ko contact tong diode na to. Yan, dito yung ko-contact eh. Yan, maaaring bumagsak ang karga ng alternator. Tapos ito guys, napinturahan na rin natin. Ito guys yung rotor. Yan. Ganito guys mag-testing ng rotor. Yan, kailangan nyo ng positive, negative. Yan, bali positive, negative. Tapos dito nyo ididikit. Yan, dito sa parehas tanso. Yan. Yan, kailangan guys magpipil siya ng kulay dilaw. Yan. Pero guys, kapag mahina ang field niya, ibig sabihin na sira na tong rotor, shorted na. Kailangan guys magpipil siya ng maganda. Yan, tapos ito guys, ibabalik na natin. Yan. Ito guys yung pulley. Tapos ako guys, meron akong binili sa Lazada ng pampasikip dyan. Yan, ito guys, nabili ko lang sa Lazada to, 80 pesos lang to. Yan. Tapos itong impact wrench. Yan guys, okay na. Tapos ito guys, a-assemblein ko na to. Yan. A-assemblein ko na. Papakita ko na lang sa inyo guys mamaya pag hihinangan ko na itong mga to. Yan.
A few moments later.
Bale ito guys, nabuo na natin. Ngayon na kailangan nating hinangan to guys. Itong tatlo na to. Yan. Tapos ito. Yan. Ngayon ang ginagamit kong panghinang dyan, itong soldering lead, at saka itong mahiwagang panghinang natin, heater plug. Ito guys, nilalagay ko sa positive negative. Yan, heater plug to guys ng diesel engine. Yan. Tapos ito guys ang ginagamit kong pandikit. Yan, sa mga nagtatanong sa akin kung paano ko ginagawa tong pandikit na to. Yan, ito kasi guys ang nilalagay ko rito.
Yan ganyan guys, ilalagay ko yan dyan. Para kahit marumi yung metal, kakapit siya. Bali ito yan guys, muriatic acid. Tapos ito guys yung zinc na sinasabi ko. Yan, zinc. Bali ito yan guys, dito yan nakukuha sa Eveready na battery. Yung pinakamalaking ano, ganitong battery. Yan, bali ito yan. Kukunin nyo guys yung ano lang, yung zinc o yung aluminum, yung malambot. Yan. Ngayon gagamitin nyo, kalahati lang guys. Puputulin nyo, hahatiin nyo. Tapos ilalagay nyo rito. Yan, mga kalahati lang din yan guys. Yan, ilalagay nyo ganyan. Tapos bubuhusan nyo ng muriatic. Yan guys, ang ginagamit kong pandikit. Yan. Hindi ako nagamit guys ng ano, yung soldering ano, paste. Mas makapit kasi yan guys. Yan, ganito lang yan guys. Yan, ilalagay natin sa negative. Yan, ito guys, magbabaga yan. Tapos ito guys, yung hihinangin nyo, lalagyan nyo ng konting muriatic. Ito guys, yung may halo na, templado na yan. Tapos ito guys, yung mahiwagang panghinang natin. Heater plug yan guys. Yan. Yan guys, tunaw na tunaw. Kailangan guys, hinang na hinang yan kasi diode yan. Mag-loose lang ng konti yan, hindi nakakarga ang alternator niyan. Uugong yan pag hindi kumakarga yung alternator. Pag diode ang sira. Yan. Tapos guys, ito yung paglalagyan ng IC. Kailangan napondohan natin yan. Para pag inilagay natin yung IC, kakapit ka agad. Yan, pati itong ano, IC. Yan, pondohan natin. Yan. Yan, kasi sila ang magdidikit. Yan, kailangan guys, nakahinang yung dalawa na yan.
Make sure lang guys na kumpleto ang mga tornilyo. Kasi pag nagkulang ng isa yan, iilaw yung battery indicator niyan guys. Pag nagkulang yung tornilyo sa IC. Tapos ito guys, wag na wag niyong makakalimutan yan na hindi hinangan. Ayan. Kaya tanggalin mo yung ano, yung battery charger. Tapos guys, pag naghinang kayo niyan, kailangan na walang malalaglag na mga tingga. Kasi pag nagdikit yung positive negative, hindi kakarga yan. Kailangan na babantayan nyo guys kung mayroong nalalaglag na tingga. Yan. Guys, kakabit na natin yung carbon brush. Ganyan lang yan guys. Bali, ito may lusutan yan, butas. Tapos ito, itutulak nyo lang ng daliri yung pinakamaliit yung daliri. Yan. Tapos ito, may dalawang tornilyo dyan. Kaya lagay mo yung voltmeter. Ito. Yan guys, okay na. Ngayon guys, pag nagpalit kayo ng replacement na diode, kailangan na gagrinderin nyo to o tatabasin nyo to. Yan. Kailangan bawasan ng konti. Yan, double check natin. Yan guys, saktong-sakto na. Kasi tatama yan dito eh. Tanggal na tayo nyo, ano. Huwag na matches. Yan, okay. Kailangan guys, ha, masikip.
Yan guys, okay na. Parang brand new. What? Guys, testing natin. Ayan guys, testing muna natin kung maingay yung bearing. Yan sir, napakatahimik. Yan. <clears throat> Tapos guys, ito ang ginagamit kong pang-testing na socket niyan. Bali tatlo. Tatlo yan guys, dalawang power, tapos isang indicator papunta sa dashboard. Kasi pag yung dalawa lang, iilaw yung battery indicator niyan. Ito guys, ginagamit ko to sa pang Honda. Yan, ito naman sa Toyota Fortuner, Altis, tsaka yung Innova. Tatlong wire. Kailangan guys, pag pinaandar ko tong pang-testing ko, kailangan na hindi siya maugong. Ito guys yung battery indicator. Kailangan mamatayan. Yan, namatay. Ayan guys, sa 14. Ayan, lolotan natin ng headlight at saka fan. Yan. Ayan guys, 14. Ayan guys, pag maugong kasi, ibig sabihin na sira yung diode. Pag mga ganitong klase na alternator guys, okay lang. Okay na sir. Guys, pag mga ganitong klase ng alternator, Toyota Innova, Fortuner, ganito ang diode niyan. Ayan guys, laging bumibigay yung diode. Kaya mapapansin nyo yan guys, kapag nire-revolusyon nyo, maugong yan. Maugong. Ngayon pag maugong, ibig sabihin na sira na yung diode niyan. Yan, parang brand new. Sir, okay na sir. Ano masasabi mo? And guys, okay na. Maraming salamat guys. Kaya lang guys, ang gagawin nyo, i-check nyo muna guys. Tingnan nyo yung carbon brush, diode, rotor. Huwag muna kayo guys bibili ng mga pyesa. Yan. Para hindi kayo gumastos malaki. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.